Halos 6 na taon ko ngang hindi nakasama yung pamilya ko sa Tarlac, kaya naman talagang miss na miss ko nga sila, lalo na nga itong si Tita Chona at si Tito Jun. Sa loob ng maraming taon na yon na hindi namin pagkikita-kita ay marami na nga rin nagbago. At hindi ko nga rin akalain na ganito na pala ang kalagayan ni Tito Jun. Sila Laarni nga po palang makakasama ko sa pagpunta sa Tarlac. Alauna pa nga lang ng umaga ay gumayak na nga kami para naman maaga nga rin kaming makarating doon dahil siguro aabutin nga ng 6 na oras ang biyahe namin. Magmumotor lang din kasi kami kaya kinakailangan madaling araw pa lang makaalis na kami dito para hindi na kami abutan ng matinding sikat ng araw sa daan. Dahil ako nga ang magdadrive, nagdoble na rin ako ng bonnet at nagsuot na rin ako ng gloves dahil sigurado lalamigin nga ako sa daan lalo at bundok nga ang dadaanan namin. Sa papunta nga namin, bali naggas nga lang ako dyan ng 145 pesos at napuno din naman ang tangke ni Matt. At bumili na nga rin kami ng pasalubong dito para naman may maipasalubong kami sa kanila. Napahinto nga rin kami dito sa Pantabangan para kumain ng lugaw at noodles dahil gutom na nga rin kami siguro dahil ng mga 2 oras mahigit na nga rin kaming nasa biyahe. Para na rin may laman ang tiyan namin sa biyahe at sila Laarni kasi hindi rin yan pwedeng malipasan ng gutom. Napahinto ulit kami dahil hindi nga kinaya nila Laarni yung antok niya kasi kulang na kulang pa rin talaga kami sa tulog. Malayo-layo pa nga lalakbayin namin at gumamit na nga lang din kami ng Waze dahil hindi ko na nga rin saulado ang daan dahil matagal-tagal na nga rin yung huling punta ko dito na nakamotor ako. Nung mga oras nga na ito, nasa Rizal na nga ata kami at ako naman ang dinalaw ng antok. Napasarap nga ang tulog ko dito kaya ayan, muntikan nga kaming inabutan ng pagsikat ng araw. Dahil malayo-layo na nga yung nilakbay namin kaya napagod nga ako sa pagdadrive kaya ayan, papalitan nga ako nila Laarni at siya naman ang magdadrive ngayon. Mga ilang minuto nga lang nakarating na rin kami dito sa Pinagpanaan Road. Ayan, sa wakas nakarating na nga rin kami dito sa Cabanatuan. Paglampas nga ng arko ng Cabanatuan, kumanan lang kami at eto nasa expressway na kami. Ngayon ko nga lang napansin na yung helmet ko palang suot dyan, hindi pala nakalak. Sa banda nga na ito, may mga sign na nga dito na nakikita namin papunta sa Tarlac. Bali, diniretso nga lang namin ito at sa hindi inaasahan sa pangalawang sign na makikita namin, dun nga kami malilito at hindi nga namin mamamalayan na ligaw na pala kami. Bali, dalawa nga kasi yung nakalagay dyan, Tarlac City pakanan at sa La Paz naman ay pakaliwa. Dapat pala sa La Paz kami dadaan, ang nangyari naman kumanan kami. Dito na nga lang kami yung naghanap-hanap ng madadaan papunta sa San Juan Concepcion at nadaanan nga din namin ang Barangay Mabilog. Hanggang sa nakarating na nga kami dito sa San Juan Castro kung saan ito nga yung barangay na pupuntahan talaga namin. At sa wakas nakarating na nga rin ako dito sa bahay ng pangalawa kong pamilya dito sa Tarlac kung saan dumadalaw nga ako dati. Pagdating nga namin dito, nalungkot lang ako bigla dahil hindi na nga raw dito nakatira yung pamilyang dadalawin ko. Ang nakatira na nga lang daw dito ay itong si Tito Jun. Siya nga ang tatay ng best friend ko na dinadalaw ko dito dati na itinuring ko na ding magulang. Kaya nga raw mag-isa na lang dito ni Tito Jun dahil hindi na nga raw siya tulad ng dati na normal at nasa tamang pag-iisip. Pero kahit gano'n, hindi naman siya pinapabayaan ng pamilya niya. Siguro may mga dahilan lang kaya nag-adjust muna yung pamilya niya. Binuksan ko nga muna dito yung pasalubong ko sa kanilang buko pie para mapakain ko nga si Tito Jun. Hindi na nga rin talaga nakakausap ng maayos si Tito Jun ngayon at bali nakatulala na nga lang din siya kapag kinakausap ko nga. At yung mga kilos Niya nga ay limitado na lang din. At madalas yung mga paa at kamay niya nga din ay bigla na lang nanginginig. Sabi nga nila sa akin, hirap daw siyang pakainin dahil ayaw niya ngang kumain. At dati nga raw mas pumayat yung katawan niya kaysa sa katawan niya ngayon. Thank you Lord naman dahil kahit papano napakain namin siya dito at nakakausap din namin. Sabi nga ni Tita Chona sa akin, balak nga din daw nilang ipagamot si Tito Jun. Sa Mariveles, Bataan, kung saan pinagamot din namin yung kapatid namin na halos katulad din ng case ni Tito Jun.
Buti Tito, kilala mo pa ako.
Oo, kilala kita.
Buti alam mo pa pangalan ko. Bakit di mo ako makalimutan? Bakit hindi mo ako makalimutan?
Di ba namamasyal ka rito? Natulog ka na dito. Kasama mo si Angel nun, di ba?
Naalala niya pa.
Napansin ko nga rin dito na namamanas yung mga kamay at paa ni Tito Jun at natuwa naman ako dahil sa loob ng maraming taon na hindi ko sila nakasama, nakikilala at natatandaan niya pa rin ako. Kaya sabi ko nga sa pamilya niya, may pag-asa pa si Tito Jun na bumalik sa normal. Sana nga bumalik na yung dating si Tito Jun para magkaroon na nga ulit ng sigla itong bahay nila. Alam niyo, sa totoo lang, napakasipag at malinis nga sa bahayan si Tito Jun. Sinundo na nga rin kami dito ng kaibigan ko na si Shai, anak niya nga ito. Birthday nga rin ng apo ni Tito Jun nung araw na to at sa kabilang barangay nga rin gaganapin at yun nga rin ang sadya namin dito sa Tarlac. Bali kinuha kasi nila akong ninang at pagsasabayin na nga lang ngayon yung selebrasyon ng birthday at binyag niya. Pagdating nga namin dito sa kabilang barangay, nandito nga yung pamilya ni Tito Jun. At ito nga si Tita Chona, asawa nga siya ni Tito Jun, napayakap na nga lang din ako dyan dahil sa pagkamiss ko nga sa kanya at ayan, napaiyak pa nga siya, napaka-emotional talaga ni Tita. Sana nga lang palarin pa ako sa pagbablog para matulungan din natin sila sa pagpapagamot kay Tito Jun. Ngayon isa nilang kapatid, mahiyain pa rin hanggang ngayon at ayan, ang sarap nga ng tulog ng inaanak ko at napatulong na nga rin kami dito sa pagdedekorasyon. Napaaga rin kasi yung pagdating namin, bago mag alas 9 nandito na nga kami at mga alas 3 pa nga daw ng hapon gaganapin yung selebrasyon. At sila Laarni na nga lang din yung tumulong diyan sa pag-aayos nga ng mga balon.
Pagtapos nga nilang magayos dahil may oras pa naman, pumasyal nga muna kami nila Laarni at nagpunta nga muna kami dito sa Walter Mart. Magtitingin nga kami dito ng pwedeng pangregalo namin sa inaanak ko at para na rin sa sarili namin. Nagtingin nga lang ako dito ng t-shirt at eto, napatingin nga ako dito sa polo shirt kasi mahilig nga ako sa ganyan.
Si Laarni talaga mahilig nga siya mag-video-video na magkasama kami.
At dito nga parang nagugustuhan niya nga yung bag dito kaya tinanong ko nga siya kung gusto niya bang bilihin namin yan. Mura lang din naman yung mga bag na yan, hindi katulad nga ng mga mamahaling bag. Tsaka minsan lang din naman ito, alam niyo sila Laarni, napaka-appreciated yan kahit napakasimpleng bagay lang din. Saka deserve niya din naman ito dahil tinutulungan niya rin naman ako sa pagbablog ko. At napabili na rin kami ng donut dito, sinulit na rin talaga namin ang pagpunta namin dito sa Tarlac dahil wala nga nito sa probinsya namin. At pagbalik nga namin dito, nandito na rin yung ibang bisita nila. Dahil balikan nga lang kami nila Laarni kaya hindi na rin kami magtatagal. At pagtapos nga namin kinantahan itong inaanak ko, nagpicture-picture nga lang din kami dito tapos umalis na nga rin kami. Sayang nga lang dahil bitin yung oras pero sa susunod babawi nga kami.